Hey, what's up mga sir? Tayo ng bukid. Tara tayo. Alright, let's go. Punta kami ng bukid dito sa Nanginan mga bossing. <clears throat> Para mag magtanim-tanim. Tatanim kami ng, hindi lang pala, hindi pala ako. <laughs> Magpapatanim kami kay tatay ng ano, ng saging, tapos magpapadampas kasi hindi pa natapos yung ano dun eh, yung pagpadampas. Kumusta po tayo lahat? Happy Sunday. Bibili muna tayo ng merienda ni tatay. Okay. Dire-diretso na tayo ng Mias mga bossing. Maganda rin na meron kang kaunting kalupaan. Ano, pwede kang mag-farm-farm, ganun. Pero ano rin, magastos din. Kasi yung pag-maintain ng lupa, gigastos ka. Alam mo yun, kailangan malinis yung lupa, wala masyadong damo, no? Ang pagpadampas ngayon, three hundred pesos isang araw eh. Yung lupa kasi nila muna, ang laki. Nasa mga four point something, siguro mga four point four hectare. <clears throat> May mga natanim na rin kami ng mga puno ng nyog, saging. Pakita ko sa inyo. Dito na tayo, malapit na. Ah, binuldos na pala dito. Maganda. Makakadaan ng sasakyan. Pero mukhang hanggang dyan lang yung request nila. Hindi ko alam kung hanggang saan yung pinabuldos. So ito mga bossing, ayan. Yung part na papunta sa baba, lupa nila muna. Ayan yung mga tinanim ni tatay, oh. Mga nyog. Puno ng nyog. Ayan. Ayun. Sana mabu sana mabuhay. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Hanggang dun pa. Meron pa dito. Ito pa, oh. Ayan. Tanim niyo yan. Hindi ko lang alam kung buhay pa ba yan.
So ayun mga bossing, ito yung lupa nila muna. Bali kami na yung nag kami na yung nagme-maintain. Meron naman mga punong kahoy dito. Ayan, yung mga, yung mga lubi, mga nyog. Kami na rin nag-harvest niyan. Pero yung kita, pinang-maintain lang din dito. Ayan. May mga punong kahoy, gagamitin namin sa pag nagpagawa kami ng kubo-kubo dito.
Kay kadiston diri. Kita kadiston kay diri.
Dito sa ubos murag naa.
Ito.
Hmm. Katong kagisnon tay, katong dagko na ko ano, katong himong barbecue.
Mm. Mm.
Banana cue.
Mana kayo kana siya.
Na tay, wala ka na ko tay.
Na, kay nanghinay kog lampas ato.
Oo, kita na taon niya tay ha.
Mm. Yan na.
Okay. So ayun. Ginawa na pala ng daan dito. Ayos din eh. Malumapad. Pwede nang daanan ng mga sasakyan. Pabalik na tayo, bossing. Pauwi na ako. Lalaki ng mga truck. Dito kasi sa amin, yung mga malapit sa, yung mga ilog dito, kinakwari nila. Kumukuha sila ng mga graba para sa construction. Kaya marami mga truck na dumadaan. Yung iba naman, basura. Kasi may part dito sa Nanginan na ano, dump site. Hindi ko lang alam kung saan banda dito. Babalik ako na si tatay ng mga ano, mga alas kwatro y medya. So, ayun mga bossing. I guess hanggang dito na lang yung vlog na to. Again, this is Sir God. Ingat po tayong lahat. Keep safe, ride safe, and God bless us all. Bye-bye.